Actually, everyday, sa labas naglilinis tayo. Pero ni minsan, yung loob po ng katawan natin ay hindi natin nalinis yan. So kapag kayo po ay umiinom ng Jewel, lahat po ng mga dumi, mga bara na kung saan ay maliit pa lang tayo ay nakakain natin, <laughs> pumapasok na sa katawan natin, yan po ay tinatanggal ng Jewel, inilalabas po siya. So alam niyo na kung saan yun lalabas. Pero kung mayroon pong problems, 'di ba, sa lungs, 'di ba, minsan po ay inuubo kayo kasi yun pong plema na nakadikit sa lungs, ang paraan po ng katawan para yun po ay mailabas ay kailangan mo siyang iubo. Kung mayroon man pong sa skin, minsan po ay pinapawisan kayo o minsan sa pag-ihi at madalas po sa pagdumi. Doon po lumalabas yung mga dumi na kailangan ilabas ng ating katawan dahil nagiging sanhi po yan ng karamdaman. Minsan naman po sa mga babae ay yung mga abnormal ang menstruation, 'di ba? Madali lang po siya na manormalize, 'di ba? Kasi pag inom ng product, siyempre yun po yung mga cells na nag-ovulate, 'di ba, na kailangan nasa tamang edad na, 'di ba, kailangan po yung mailabas dahil kung hindi, yun po minsan ay namumuo, 'di ba, na nagiging sanhi ng abnormal cells, nagiging tumor, minsan nagkakaroon ng tuloy ng mga mutation hanggang sa nadidetect na nagkakaroon na tayo ng mga bukol at yun po ang sinisimulan ng mga cancer. So, napakaganda ng product maging dun po sa mga